Hello 18! Welcome back to my channel. Nagsimula sa maikling usapan sa TV Patrol ni Karen Davila na kung saan kinuyog siya ng mga fans ng SB19 na 18 sa kanyang short statement sa TV Patrol. Kinuyog, ibig sabihin nun, i-point out niya at itama niya ang kanyang pinupunto para malaman at maintindihan ng mga fans ng P-pop industry, lalo na ang P-pop fans at ang 18 ng SB19.
Tsaka ang maganda doon kasi 'di ba ang K-pop sikat sa buong mundo.
Okay.
Maganda yung BINI na silang magbubukas ng pintuan para P-pop.
P-pop.
Pag sumikat sila, sisikat din yung iba pang Pilipino.
Kaya naman hito nga nag-post siya at naglabas ng short statement tungkol sa kanyang sinabi doon mismo sa TV Patrol. Dahil para kasing sinasabi ni Karen Davila na hindi sisikat ang P-pop pag walang K-pop. I mean, pwede rin na i-point out doon sa TV Patrol na short topic ni Karen Davila na parang gumagaya ang P-pop sa K-pop, Filipino pop industry at Korean pop industry. Kaya hito nga sinabi niya na ang SB19 ang nagbukas ng pinto para sisikat ang P-pop industry sa buong mundo at buong Pilipinas. At SB19 ang first Pinoy group na sumikat sa P-pop sa buong mundo at buong Pilipinas. At ang BINI ang first girl group na sumikat din sa buong Pilipinas, sa buong mundo ng P-pop industry at buong mundo. O, di ba?